Ayan, dito sa may hagdan, Gabi. Ayan guys, dito. O dito ka sa may ano. Dito ka kay picturean kita. Yan, maliwanag na, yan. Yan. Okay. Ito muna tayo bago tayo umakyat. Hyundai. Dito tayo sa may pasok dito sa Hyundai. Ang laki oh. Dito muna sa madilim. Dito muna. Ayan oh, picturean mo lahat yan. Dito kanini oh. Orcoma. Ne, dito kani oh.
Astronomy.
Yung bag mo ne. Hmm? Ano yan?
Oo, ito mo.
Ano?
Silipin mo. Yung bato.
Ano yun? Ano gagawin?
Tumingin ka sa salamin, tapos makikita mo yung bato.
Anong bato saan?
Meteorite yan galing sa out of uh, outer space.
Aray! <laughs> Ah, sa ate ko makita. Ay!
Nakikita mo, ay nakita mo yung bato na yan. Ayan.
Ayun, oo. Ay, oo nga.
Galing sa outer space.
Kaya mapicturan niya.
Ayan, saan niya galing?
Galing sa outer space. Outer space.
Okay.
Na nanggaling ata sa Pantar Bondok.
Sa Pantar, Bundok.
Sa Lanao del Norte, Mindanao, tsaka Quezon Province.
Yan, galing yan dyan, guys. Oo nga.
Hindi ako na.
Halika na. Sa kabila. Labo pa rin ang mata ko. Kakainis. Kung nilagay sa mata ko. Nene, halika dito, nak. Ayan ang mga... Ne. Ayan yung mga iba-ibang ano. From Ipuago Council Collection. <laughs> Ne, asan ka na? Ayan, mga collection ditong kahoy, ah. Dito kami sa National Museum, guys. Malabo pang paningin ko, eh. Ayan. Ayan, guys. Daming nanonood nandito. Ne! Ito panik, oh. Ayan naman ano to. Wow. Wow. Wow, wow, wow. Ne! Nasaan yung babaeng to? Ne! Ba't di mo pa napicturan yan? Anong ba yung batong yan?
Meteorite yan, galing sa outer space yan. Yung parang tinatawag nilang ano, ay hindi, hindi pala yun. Yung shooting star. Pero hindi naman shooting star yan. Malabo.
Halika na. Doon tayo sa kabila. Hindi, ba't may ganito? Ba't may ganyan?
Flash yan. Ayun, nakita ko.
Hindi niya masyado nakunan kaya pabalik-balik siya.
Bakit ang labo kasi? Ito, kutsara.
Dito pa niya, oh. Hindi, ito pa, tingnan mo.
Patay mo nga yung plus. May plus ba?
Wala siyang flash.
Ah.
Ano to?
Yung mga kahoy na ano. Ayan oh.
Ay, we?
Oh, petrified wood.
Oo nga. Fire of wood.
Ayan. Iba-ibang kahoy. Ayan pa yung kahoy na <laughs> ano. Ayan oh.
Bawal daw ako.
Ba, ano to? Cagayan, Northern Luzon. Ayan naman guys, yung kahoy galing sa Cagayan.
Madalas puro sa U S eh.
Ha?
Madalas puro sa Amerika.
Oh?
Ay no. United States of America.
Ay, oo nga. Grabe, di ba dito lang sa Pinas yan? Aba, ito yung ito United States.
Hindi lang. Sa...
Yun, Amerika. Nevada, mga kahoy na yan, oh. Ang dami. Iba-iba palang lugar, pero puro Amerika. Puro nasa Amerika. Picturean kita, Nini, dyan, oh. Dali, oh, picturean kita. Eh, dali doon ka, oh.
Ito, seven hundred fifty years old to.
seven hundred, ano?
fifty thousand years old.
Oh my God, fifty thousand years yung kahoy na yan.
seven hundred fifty thousand years.
Grabe, bawal hawakan yan, guys. O, dali, picture. O, dali, oh. Ayan, isa pa. Ayan. Ito naman.
Ito sa Northern Luzon. Ay, ito.
Ito naman,
Northern Luzon. Naku, sa Cagayan.
Cagayan nga. Ito naman, ano? Ay, ito Cagayan din eh.
Sa Cagayan din.
Ayan, Cagayan din, guys.
Grabe.
Grabe, ano ba yan? Parang mga ano, hininga.
Iloilo.
<laughs> Sari-saring ano, sari-saring.
Iloilo. Ayun yung mga ano lugar. Yung one, nandun sa Washington. Ang dami.
Oo, ayan guys.
Yung mga fossil correction collection.
Mga ano na mga kahoy, collection. Ayan ang isang kahoy pa.
two point six million to ten thousand years old.
Grabe, yan na oh. Ganun ang katanda siya guys oh. Oh my God. Ganun na siya katanda. Ayan oh.
<laughs> Pare-parehas lang to eh.
two point six. Ito.
Ganun din. Mga kahoy. Puno. Nilagyan ng ano yan. May nilalagay dyan eh.
Yan, China.
Para hindi.
China yan. Ibig sabihin, hindi nasisira. Ayan pa.
May nilalagay dyan.
Ayan pa, Nini, oh.
Cagayan din.
Cagayan, puro Cagayan din. Pero, ganun din katagal.
Ito din, Cagayan.
Tingnan mo naman, oh. Ganun siya katagal na stock.
Ito din, Cagayan.
Ito din. Ilang, ilang taon ito?
seven hundred fifty thousand.
Parehas din ito. Grabe, oh. Hindi siya nabubulok.
Mayroon Hyundai. Saan ito?
Ah, gusto mo umakyat dito?
Oo, dito. Para pareho naman pala ito eh. Dito sa loob, ano to? Ano dyan sa loob? Punta muna tayo dito. Para malaman natin kung ano lahat. Yan, dali, picture. Picturean mo nga ako, Nini. Eh, picture mo ako dito na nakaharap doon. Huwag mong tanggalin sa video.
Yan. Tama. Ay, di mo pala maano. Ano?
Ang ganda, oh. Ikaw, Nini, yan ka. Grabe, guys. Mm. Nga, picturean kita doon, oh. Elio, para nakaano ka. Nakatingin ka doon sa agila. <laughs> Ayan, yan. Yan. Turo mo eh, turo mo. Yan. Isa pa. Yan. <laughs> Galing. Dito muna tayo bago tayo umakyat dyan. Ha? Akyat muna tayo?
Wala ka.
Eh, dito, dito muna.
Pwede. Para bababa na lang tayo.
O, sige. Malabo pa kasi mata ko ba malaglag ako eh. Ang labo ang ganyan, di pa na anong labo ng mata ko. Akyat muna kami guys. Ayan o, dito oh. Madapa ka ha.
Hindi mo daw pa ako madapa. Ito po. Yak.
Ay, ang ganda. Ang ganda guys. Yan. Ay, yung agilang malaki. Agila. Inikot namin tong museum guys. Labo pa nga ng mata ko. Dahil inano, ayan pa, yung kalabaw. Tama raw. Kasilaw. Kasilaw. Ayan guys, oh. Ang laki pa na nito. Ang laki pala nito. Mapagod kang kakaakyat <laughs> yan. Mapagod ka na umakyat yan. Dito na lang tayo.
Ayan dito, Nini, oh.
Tama lang.
Malalim ba?
Tama. Wait lang.
Malalim. Ayan dito, oh.
Dito ka. Hmm. Dito mo.
Ay, ang ganda. Wow.
Kailangan na iwan yung baggage doon para makapasok tayo.
Ha?
Para makapasok tayo.
Ano?
Ah, wala.
Yan, tubig. <laughs> Dito. Hindi, galing na kami dyan.
Sa...
Oo.
Ay, wait lang. Baka ending dyan tayo lumabas, ha?
Hindi, pipicture lang natin. Picture kita dito. Dito tayo lalabas. Ano yung gamit natin?
Dito pala. Dito tayo.
Ayun o, dito. Ayan, dali.
Perfect.
Ay, ang ganda. Ang ganda. Ay, picture kita nak dito. Oh. Ni, doon ka nali, oh. Mm. Ganda. Dito pa kay ano. Gaganda no.
Ano lang? Ano siya lang eh?
Puro ano to. Ay, sawa. Ang laki. Bot-bot. Bot-bot ito. Bot-bot. <laughs> Ay, ano to? Tingnan mo buto. Ano yan? Ano nang ano? Bayawak. <laughs> Anong kang buto niyan? <laughs>
Bayawak.
Bayawak.
Marami yun. Marami yun.
Ayan, bayawak. Ang laki. Ang laki ng buto. Nini, tingnan mo na. Ne. Ne. Tingnan mo, halika, dali. Ang laki ng buto. <laughs> Eh, picturean kita dito, dali, oh.
Yung ganyan. Konting liwanag.
Ne. Dito ka, dali, oh. Picture kita sama. Para kita buto. <laughs> Doon ka umupo.
Dapat doon sa ulo.
Saan?
Uwi na ulo eh.
Ay, oo nga. Dito. Ayan, dito, Nini, oh. Dito ka. Ne. Dito ka, dali, oh. Ayan, oh. Kitang-kita. Ang laki naman. Ano yan? Bayawak. Ayan, dito ka, dali, oh. Kita. Yan ka, oh. Ne, dito ka tumayo. Ayan yung bayawak, guys.
Bayawak.
Bayawak na malaki. Grabe, ang laki.
Kaya,
Yan tawag mo dyan.
ito.
Buto ng bayawak.
Lalamunin lang ni Mang Paking.
<laughs> Papapaking ka niyan. Ako lang picture. Picture mo ako dyan. Picturean mo ako na nakita ang ano. Pero wag mong tanggalin ang video.
Go. Diba? Yeah. Perfect. O, kamula. I know something.
Ano yan?
Stop.
Ang laki naman ng isda niyan. Ah, tinik na lang ng isda. Grabe, tinik ba ng isda? <laughs> Ayan guys, oh. Laki ng buto. Ang laki ng buto, <laughs> guys. Ang ganyan, malabo pa mata ko, guys. Ayoko na dyan, nakapagod na ako akyat. Ayoko na doon umakyat, nakakapagod. Yung bag mo, Nene. Ne! Ne! Labo ng mata ko. Ay, ito, umupo dito. Upo muna ako dito, guys.
Dali ah.
Ayan. Ayoko na umakyat, napagod na ako dyan, akyat pas taas.
Next time. Hey, dito ka tumingin. Dito, dito.
Ayan yung...
Koreano ka doon.
Ha?
Makipag-usap ka nga sa Koreano doon.
Ha?
May, makipag-usap ka nga sa Koreano doon.
Koreanong pangit. Huwag na tayo umakyat sa taas, nakakapagod, dami pang kwarto.
Dalawa kayo Hindi.
Aakyat ka pa doon? Huwag na, pag nakakapagod na. Punta pa tayo din sa gitna eh.
Eh,
Ah, baba na talaga. Halika na.
Sabi niya niyo.
Labo pa rin ang mata ko. Nakakainis ilang araw. So, nang, ba madapa kasi ako, Nini.
No, meron sa ilalim.
Papasok pa tayo sa loob eh.
Wala. Hindi yan. Kami nasa baba.
Saan? Ay, kakahilo. Dito tayo doon no, sa kabila.
Sa
Hawak ako. Ba malaglag ako. Labo pa rin ang paningin ko eh.
baba. Baba.
<laughs> Labo pa ng paningin ko.
Oh, malayo, malayo. Baba ulit. Baba lang. Tuloy-tuloy. Hanggang sa madapa.
<laughs> Grabe, ang tagal naman itong pinatak sa akin. Tagal. Alis ang labo. Ayan, dito na yung huli. Sa loob papasok tayo. Pasok kami dito, guys. Oh, ano naman to, oh.
Fossil ulit.
Ha? Kahoy din eh.
Sa U S A din eh.
Oo, puro U S A mga na.
Fossil nga.
Itinabi nila lahat dito. Puro U S A. Oh, dapat. Ano to? Ayan, picture kita kunwari na paakyat ka. Doon ka sa hagdan eh. Doon ka ni.
Ayoko dyan.
Parang anga.
Pangit mo na.
Ihi muna tayo C R yata. Oh. Ay, C R, ihi muna. Ihi muna.
Patayin mo yan. Siyag ka.
Ah, saan ang C R? C R muna tayo, guys. <laughs> Naihi na ako. May ihian din dito. Ayan. Kaysa mo, balaki ng C R.
Ayun, may saksakan.
Ayan.